Pagdating dito sa Georgia, ito yung mga tips and mga dapat natin gawin. Ano? Unang-una talaga, pinaka-importante, i-print natin lahat ng requirements na dapat ipo-provide. Which is yung sa amin, nakaprint na yung travel insurance, yung hotel accommodation, itinerary namin. So, pero dito sa immigration, ang hinanap lang is yung, ah, passport namin. Pero ito sa isang kaibigan ko, hinanap yung itinerary. So, based, ah, case-to-case basis yung nag-i-interview, ano? Pero napakabilis lang ng interview, hindi sila ganun kahigpit. Now, dito, pagdating namin sa, pagkatapos namin sa immigration, nagpapalit yung mga kaibigan ko ng pera. Ah, paglabas nga pala namin nung sa exit ng airport, ay naghahantay na tong aming driver. Na sa hotel po yan, ano. So, nagpapalit muna yung aking mga kaibigan dyan ng lira kasi ang dala nila is U S dollar. So, after na magpapalit, ayan, ah, pap-, ah, papunta na kami sa aming sasakyan. Pero bago yan ay magpi-picture taking muna.
Ah.
So, ah, yung contact namin dito is yung Pilipino yung contact ko dito, ano.
Uy.
So, nag-reach out ako. So, ang F B page nila is yung Little Manila. So, ang kausap ko is Pilipino.
Ito yung sundo namin.
Now, doon sa aming, ah, tour package, sabi ko nga po sa last video ko, ano, five days, four nights kami diyan.
Si Kuya Georgian.
Na ang kasama sa tour package is yung, ah, tour na three days na merong van kami sasakyan at, ah, meron ding tour guide na magaguide sa amin at, ah, i-, itutour kami sa Georgia for three days. And then yung pang four days, yun yung free time namin.
Alam mo, gabi pa yan ha. Nagagandahan na kayo.
So, ang kasama din sa four days, five days and four nights na tour package is yung free breakfast, yung van na hatid sundo, eh, sa hotel, and then at the same time, uh, ayan po, yung free wifi sa hotel.
Kaya. Dali, nangangatog na ako.
So, ito yung hotel namin, Hotel Marlin, na kung saan ma-, napakalapit niyan.
Nangangatog na ako, boy. Mag-check-in muna tayo.
Nasa center po kami ng Tbilisi, ano, sa Libet, sa may Liberty Square.
Thank you.
Kaya, ano, very accessible lahat, pati malls. Now, um, sabi ko nga po, dito nung nagpabook kami, dito na rin kami mismo nagbayad. So, ayun ito si kabayan yung naka-red, yan kami nagbayad, ano, sa kanya, hindi dito sa mismong reception. So, ito yung aming hotel na kung saan at, uh, tamang-tama lang, malinis naman, though may amoy ng konti, syempre hindi maiwasan, ano. And three star lang po ito. So, ma-, okay naman yung C R, yan, may mal-, medyo malawak naman siya.
Ref.
May, maayos, and then may ref din, and then may cabinet, and then may provided din na hanger, and then may provided din na ito yung kung may mga importante kang gamit, pwede nyo ilagay.
Doon kay ate.
So, ayan, eh, dahil three star, ay disusi lang siya. So, gaya nga po na sabi ko, um, dito na kami mismo nagbayad ng pagkarating namin. So, ito si Kabayan. So, ang binayaran namin doon sa aming tour package, five days, four nights, uh, May tour package na three days and then free breakfast ay three hundred nineteen U S dollar. Now, yung first meal namin, pagkarating na para-, kakarating is, ah, gutom, gutom kasi kami niyan, kaya kumain kami ng bread.
Ayan o, ang mura lang, three
So, usually sa Georgia ay ito yung lagi mo makikita, bread. So, mura lang yung pagkain dito, no? Gaya dito, ang lalaki pati ng pa-, portion niya na pwedeng-pwedeng paghatian ng dalawang tao. So, mura lang siya, just like this one, yung four lira, yun yung usually nagre-range, ano? So, mura lang yung pagkain, yung bread.
Nag-travel sa Georgia para
So, that's it, no? Yung mga tips. And medyo pagod. See you on my next video. Bye!